Ang pag-uusapan natin ay buhay, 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 buhay nating lahat. Welcome na welcome kayong lahat. At taos-puso po ako nagpapasalamat sa lahat po ng laging nandyan at binabasa ko po lahat ng comment nyo. Lalong-lalo na po ng pinag-usapan natin ng stem cell. Totoo, inaamin ko po, sabi nyo, ay pangmayaman ito. Well, masasabi ko naman na hindi naman siguro. Kasi tayong lahat, ang mga anak nyo, lahat can afford. Nakakabili na ng kotse. Ang mga bata ngayon, kaya nga ang traffic-traffic dahil ang sasakyan natin, padami ng padami, kung ilan ang anak nyo, ganun din kadami ang sasakyan nyo, pero ang kalye, ganun pa din. Di ba, ang isang sasakyan magkano? two million, one point five, three million, ganun siya kamahal. Hindi ba magandang na itago naman natin yung konti para sa ating sarili? Alam niyo po, ang buhay ng tao ay walang katapat na halaga. Dahil, sabi niyo nga, tatanda rin naman tayo, mamamatay din tayo. Totoo po yun. Pero bakit naman kayo nagmamadaling mamatay? Eh, pwede nyo namang pahabain ng konti ang buhay nyo. Ika nga, we would like you to enjoy your life, give life into your life.